Magandang hapon, mga kapuso, ito na naman pong muli ang inyong lingkod upang maghatid ng mga kapanapanabik na ganap dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law, ang pinakaaabangan ng sambayanan. Nang magkita-kita nga ang pamilya Enano at pamilya De Leon ay nagbangayan nga po sila ng salita ang kanilang mga asawa na walang iba kundi si Patricia at Lorena. Sinabi nga ni Patricia na gagawin nila ang lahat para sa ganun ay makulong ang anak ni Lorena na rapist. Sinabi naman ni Lorena na inosente ang kanilang anak at walang rapist na naganap at gagawin din nila ang lahat para sa ganon ay malaman ng buong mundo ang kasinungalingan daw ni Trixie. Habang nagbabangayan nga po sila, biglang dumating naman si Lilet na nagsubmit ng mga affidavit dito sa case ng kanilang anak ni si Inno. At laking magpasalamat nga si Lorena kay Lilet dahil nga sa pagpayag niya na siya ang maging abogado ng kanilang anak. Dito naman nakita ni Lilet ang galit ng mag-asawa sa kanya ng pamilya Enano. Samantala, laman nga ng media si Lilet dahil sa pagkampi niya dito sa inaakusahang rapist na si Inno na bakit hindi si Trixie ang kanyang kinampihan na babae na naging biktima daw ng rapist. Nang mapanood naman ni Era ang pangyayaring ito, sinabi niya na wala na daw sa pag-iisip si Lilet dahil bakit kinampihan niya ang rapist na hindi ang kagaya niyang babae. Sinabi naman ni Bonnie na nakilala niya si Inno sa isang event at nakita daw niya na mukhang mabait ito at baka ganun daw ang pagkakakilala ni Lilet sa kanya. Samantala, dahil nga sa overdose si Trixie sa pag-iinom ng alak, ay napunta nga siya sa ospital at sobrang nag-alala ang kanyang mga magulang. Umiiyak si Trixie na sinasabi na ayaw na niya, hindi na niya kaya dahil napakasakit daw ang nangyari sa kanya. Nang malaman naman ni Lilet ang pangyayaring ito, tinangka niyang puntahan sa ospital at magtanong kay Ramir kung kumusta na si Trixie. Dito na nga po nagkaroon ng pagkakataon na mag-usap ang dalawa. Ngunit sinabihan lamang ni Ramir si Trixie na isa siyang pagkakamali sa kanyang buhay at mula ngayon ay iisipin na niya na hindi na niya anak ito. Umiiyak nga po ang ating bida dahil sa mga masasakit na salita na sinabi ni Ramir na kanyang ama. Narinig naman nila Lorena At Constantino ang pag-uusap ng dalawa at sobrang naawa sila dito kay Lilet. Samantala, ay pinakilala nga ng kaibigan ni Ramir na attorney ang magiging attorney ni Trixie na walang iba kundi si Sef Arena. At sinabi nga niya na isang magaling lawyer ito at lahat ng cases na hawak niyang rapist ay naipanalo niya. Nag-usap nga sina Trixie at ang kanyang abogada sa isang bar at sinabi nga ng abogada na kailangan maghanda na si Trixie kung ano man ang dapat mangyayari at dapat handa siya sa kanyang mga statement. Sinabi naman ni Trixie dito sa lawyer na mind your own business. Wala daw siyang pakialam kung ano man ang mangyayari. Sa pag-uusap naman ni na Kurt at Lilet, sinabi nga ni Kurt na kailangan magkaroon sila ng testigo na makapagpapatunay na si Inno ay isang mabait na tao. At isinuggest nga ni Kurt na kunin nila si Bonnie. Ngunit sinabi naman ni Lilet na hindi hindi siya hihingi ng tulong kay Bonnie, na siya mismo ang nagsabi at nag-iwan sa kanya bilang isang kaibigan dahil kay Ira. Ito po ang mga dapat natin abangan bukas dahil simula na nga po ang trial dito sa kaso ni Inno. Maraming salamat po. Thanks for watching. Bye-bye.